Welcome to Teacher Helen's Virtual Classroom. Magandang araw mga bata! Pag-aaralan natin ngayon ang mga wastong pangangalaga sa ating katawan upang makaiwas sa mga sakit na nakahahawa. Handa na ba kayo? Sa araling ito, ikaw ay inaasahan na maisasagawa mo ang iba't ibang paraan kung paano mapapanatiling malusog ang ating katawan para makaiwas sa sakit na nakahahawa. Pag-usapan natin. Pagmasdan at pagkumparahin ang larawan ng dalawang bata. Ito si Elsa. At ito naman si Johnny. Ano ang masasabi mo tungkol kina Elsa at Johnny? Tama! Sa larawan ay makikita si Johnny na isang masigla at malusog na bata. Samantalang si Elsa naman ay tila may iniindang sakit o karamdaman. Pangalawang tanong, sino sa kanila ang malusog at sino naman ang sakitin? Sa larawan, makikita na ang malusog ay si Johnny samantalang si Elsa ay sakitin. Pangatlong tanong, ano ang epekto kapag ang bata ay malusog? Ano rin ang epekto kung ang isang bata ay sakitin? Ang epekto kapag ang bata ay malusog at masigla ay kaya niyang gawin lahat ang mga bagay na gusto niyang gawin. Samantala, ang epekto naman kapag ang bata ay sakitin ay nagiging matamlay ito at walang ganang kumilos. Dahil dito, maraming gawain ang hindi niya kayang gawin dahil mahina ang kanyang katawan. Pang-apat na tanong, sino sa kanila ang gusto mong tularan at bakit? Ang gusto kong tularan ay si Johnny dahil kapag may malusog na katawan ay nagiging aktibo tayo sa lahat ng gawain.
Ngayon ay alamin natin. May iba't ibang paraan kung paano mapananatiling malusog ang ating katawan upang makaiwas sa mga sakit na maaari nating makuha sa ating paligid. Ito ay ang mga sumusunod. Palagiang paghuhugas ng kamay gamit ang malinis na tubig at sabon. Kung walang tubig at sabon, maaaring gumamit ng hand sanitizer at alcohol upang linisin ang mga kamay. Maligo araw-araw. Takpan ang bibig at ilong kung ikaw ay uubo at magbabahing. Iwasang hipuin o kuskusin ang iyong mata, ilong at tainga. Magsuot ng tsinelas o bakya sa tuwing gagamit ng palikuran. Punasan ang anumang bagay gaya ng mesa at mga upuan bago ito hawakan o hipuin. Iwasang makihalubilo sa mga taong may nakahahawang sakit o karamdaman. Kumain ng masusustansyang pagkain gaya ng mga gulay at prutas. Magsipilyo pagkatapos kumain. Uminom ng walong basong tubig araw-araw. Uminom ng bitamina upang maging malakas ang katawan. Uminom ng gamot o kumonsulta sa doktor kung may karamdaman. Matulog sa tamang oras at iwasan ang palagiang pagpupuyat.
Mag-ehersisyo araw-araw. Ngayon ay alamin natin. May mga kagamitang nakatutulong sa pagpapanatiling malinis ang ating katawan. Halimbawa, sabon. Ito ay ginagamit upang malinis ang dumi sa kamay at katawan. Pangalawa ay nail cutter. Ito ay ginagamit upang putulin ang mahahabang kuko. Pangatlo ay sipilyo. Ito ay ginagamit sa paglilinis ng ngipin. Ang pang-apat ay hand sanitizer. Ito ay ginagamit bilang alternatibong panlinis sa kamay kung walang tubig. At ang panglima ay shampoo. Ito ay ginagamit sa paliligo para sa buhok upang maging malinis ito. Ang pang-anim ay tuwalya. Ito ay ginagamit pagkatapos maligo upang maalis ang tubig sa katawan. Pangpito ay suyod. Ito ay ginagamit upang matanggal ang mga kutos sa buhok. At pangwalo ay suklay. Ito ay ginagamit upang maging maayos ang ating buhok. Maliban sa mga nabanggit, ano pa ang mga kagamitang nakatutulong sa pagpapanatiling malinis ang ating katawan? Magbigay ng lima pang halimbawa. Ayon sa kasabihan na ang kalusugan ay kayamanan, dapat nating isaalang-alang ang ating kalusugan sa lahat ng oras dahil tayo ay mas maraming nagagawa kung tayo ay malusog at masigla. Sumasang-ayon ba kayo sa kasabihang ito? Gawin natin! Kumpletuhin ang talahanayan. Sa unang column ay mababasa ang item, masama, na sanhi ng sakit, mabuti para sa pagsugpo ng sakit at ang salitang bakit. Sa unang hanay sa ilalim ng unang column ay mababasa ang salitang sabon, toilet bowl, hand sanitizer, pagkaing nilalangaw at maruming laruan. Ilagay sa tamang column ang mga hinahanap na kasagutan.
Narito ang mga kasagutan na hinahanap sa talahanayan. Kung ganito ang iyong mga sagot, tama ka! Ngayon ay dumako naman tayo sa picture analysis. Pagmasdan ang tatlong larawan. Alin dito ang naiiba? Tama! Ang pangatlong larawan ay naiiba dahil nagpapakita ito ng hindi wastong pangangalaga sa ating katawan. Pag-aralan muli ang pangalawang pangkat ng mga larawan. Alin ang naiiba sa mga larawang ito? Magaling! Ang naiibang larawan ay ang pangalawa. Ang larawan ng batang kumakain ng masustansyang pagkain dahil nagpapakita ito ng wastong pangangalaga ng ating katawan. Pag-aralan ang pangatlong pangkat ng larawan. Ano ang naiiba sa mga ito? Tama! Ang dalawang bata sa unahan ay nagpapakita ng wastong pangangalaga ng katawan. Samantalang ang dalawa naman sa hulihan ay nagpapakita ng hindi wastong pangangalaga ng katawan. Ano-ano ang napansin mo sa mga larawan? Sa bawat grupo ng larawan ay magkakaiba. May mga larawang nagpapakita ng wastong gawaing pangkalusugan at may iba naman na hindi wasto ang ipinapakitang gawaing pangkalusugan. Sa iyong palagay, sino-sino sa kanila ang mga malulusog at sino-sino naman ang mga madaling dapuan ng sakit? Ang mga batang malulusog ay ang mga batang naghuhugas ng kamay, batang naggugupit ng kuko, batang kumakain ng masustansyang pagkain, batang nagpapabakuna at batang nag-eehersisyo. Samantalang ang mga batang madaling dapuan ng sakit ay ang mga batang marumi ang kamay, batang hindi naliligo, batang nakayapak, batang kumakain ng hindi masustansyang pagkain at batang nagpupuyat dahil sa panonood ng telebisyon.
Ngayon naman ay dumako tayo sa pangkatang gawain. Pangkatin ang klase sa apat na grupo at ipagawa ang mga sumusunod na pangkatang gawain. Para sa unang pangkat, iguhit mo ako o paggawa ng poster. Para sa pangalawang pangkat, ay ang gawaing ipakita mo o paggawa ng dula-dulaan. Para sa pangatlong pangkat ay information campaign o patalastas. Sa pang-apat na pangkat ay may pamagat na tula mo, tula ko, isaisip mo. Handa na ba kayo? Ulitin natin. Ano-ano ang mga wastong paraan ng pangangalaga ng ating katawan upang mapanatiling malusog at masigla ito? Maaari ba nating isa-isahin muli ang mga napag-aralan natin kanina? Magaling! Tama ang inyong mga sagot! Ngayon naman ay dumako tayo sa rubrik ng pagkatuto. Piliin ang emojing naka-thumbs up kung naintindihan ang aralin at emojing naka-thumbs down naman kung hindi pa naintindihan at kailangan pang ulitin. Dumako naman tayo sa pagtataya. Panuto. Piliin ang letra ng tamang sagot sa mga tanong. Ano ang dapat gawin upang makaiwas sa sakit? A. Iwasang makisalamuha sa ibang tao. B. Lagyan ng screen ang mga bintana ng bahay. C. Payuhan ang may sakit na manirahan na lamang sa hospital. Or D. Maghugas ng kamay bago at pagkatapos gumamit ng palikuran. Kung ang sagot mo ay letter D, tama ka!
Alin ang hindi nagpapakita ng pag-iingat sa pagkakaroon ng sakit? A. Pagpapabakuna. B. Pagsalo sa kinakain ng may sakit. C. Paggamit ng face mask kapag nag-aalaga ng may sakit. Or D. Pagkonsulta ng regular sa doktor. Ang sagot ay letter B. Nabalitaan mong nagkatrangkaso ang iyong kaibigan. Ano ang iyong gagawin? A. Aalagaan ko siya. B. Dadalawin ko siya at yayakapin. C. Sasabihan ko siyang magpagaling ng husto bago pumasok. Or D. Sasabihan ko siyang huwag akong lapitan pagpasok niya sa paaralan. Kung ang sagot mo ay letter C, tama ka! Ano ang hindi dapat gawin kapag naghahanda ng pagkain? A. Hugasan ang kamay bago humawak ng pagkain. B. Tikman ang mga pagkain gamit ang kamay at daliri. C. Hugasang mabuti ang mga gamit sa pagluluto. Or D. Bumili ng mga sangkap na sariwa at bago. Mahusay! Ang tamang sagot ay letter B. Ano ang dapat mong gawin kung may katabi kang walang patid ang pag-ubo at walang takip ang bibig at ilong? A. Aalis sa tabi ng umuubo. B. Pahiramin ko siya ng panyo. C. Tatakpan ko ang bibig niya. Or D. Itutulak ko siya palayo sa akin. Kung ang sagot mo ay letter B, tama ka. Mahusay! Tama lahat ang iyong mga sagot. At dito na nagtatapos ang ating aralin. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli, paalam!